Sa flag raising ceremony kaninang umaga sa City Hall ng Baguio City, inilagay sa half-mast ang bandila. Ito'y bilang pagluluksa ng buong bansa sa mga nasawi sa Bagyong Kristine na umabot na sa 150. Alinsunod din ito sa pagdedeklara ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na Proclamation 728 na idinedeklara ang November 4 bilang National Day of Mourning o araw ng pagluluksa para sa mga nasawi sa pananalasa ng Bagyong Kristine. Bilang pakikiramay at pagtulong sa mga nasalanta, magbibigay ang pamahalaang lungsod ng Baguio ng 2 milyong pisong tulong sa probinsya ng Batangas at Bicol Region.
In our budget, we have a budget for financial assistance to typhoons, calamities, mga LGU na nag-suffer ng calamities. Oh. So pwede tayong mag-draw ng fund doon.
Bago po umalis si Mayor Benji, he gave a directive to CDRRMO. I'm not, I'll get, we'll get na lang the updates later, but he asked to coordinate with OCD para sa anong help mabibigay natin po sa Bicol.
Ang nasabing pondo ay kukunin mula sa Local Disaster Risk Reduction and Management Trust Fund at nakatakda itong aprubahan ng Konseho ng Lungsod ng Baguio. Maliban dito, tiniyak din ng pamahalaang lungsod na handa silang magbigay ng iba pang maitutulong nila sa mga nasalanta. Samantala, nagtungo naman ang Pangulo sa Barangay Sampaloc sa Talisay, Batangas ngayong araw, November 4, para makiisa sa isang misa para sa mga nasawi sa Bagyong Kristine. Pagkatapos nito, nagtirik ng kandila ang Pangulo at ininspeksyon niya ang gumuhong parte ng bundok sa Barangay Sampaloc. Umabot sa 60 ang nasawi sa probinsya ng Batangas at 20 dito ay sa bayan ng Talisay dahil sa pagguho ng lupa at pagkalunod.
Nais ko pong ipaabot ang aming taus-pusong pakikiramay sa bawat Pilipinong naapektuhan ng Bagyong Kristine. Itinalaga natin ang araw na ito bilang National Day of Mourning sa ilalim ng Proclamation Number 728.
Maliban sa pagbisita ng Pangulo, tiniyak din niya ang 60 milyong pisong tulong pinansyal sa mga bayan ng Batangas na ipapamahagi ng DSWD at tig 10,000 piso sa mga piling magsasaka na labis na apektuhan ng Bagyong Kristine.
Batid namin na hindi madaling maibsan ang sakit na inyong pinagdadaanan. Ngunit umaasa kami na sa suportang handog namin ngayon, kayo ay makapagsimula muli.
Maliban dito, inatasan na rin niya ang DOST, DILG, DENR at DTI sa mas maagang paghahanda at pagbibigay babala tuwing may paparating na bagyo at pagtatayo na rin ng mga dekalidad na infrastruktura para maibsan ang mga pagguho at pagbaha. Ipinamahagi rin ng Pangulo ang mga pinansyal na tulong at ilang gamit pang konstruksyon para makapagsimula muli ang mga residente. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.